Alright mga kaibigan, testingan natin dito mag short casting. Yan. Sa area na to, sana ay mayroong tayong mahuli at mayroong isda. Yan, magandang area guys. So malaman natin mamaya pag may isda o maanong mahuli natin. Abang-abangan natin guys. Ayan oh, napakagandang area. Ngayon ko lang ito napuntahan. Ito yung area na tinatawag naming Punta Diablo. Dahil kapag malalaki ang alon dito mga kaibigan, hindi kayo makatabi rito. So ngayon ay kalma kaya nakatabi tayo. So yun, maganda yung area. Yan oh, kantil. So hunting grouper naman tayo ngayon. Medyo mababaw lang rin oh. Linaw ang tubig. Alright, prepare muna ako ng aking gamit. Alright mga kaibigan, napakagandang area. Dito na tayo sa baba. Yan oh. Hanggang dun. So makadali sana tayo ng ano guys, medyo malaki-laki. O baka may GT dyan. Alright guys, sit up muna tayo ng ating gamit. Alright mga kaibigan, so ang gagamitin nating lure ay yung binili natin na ano, ito. Sana makahuli ng ano, GT. Ayan o. Sana makachamba tayo ng GT guys. So yun. It's time na. Ayan. Aroy, maliit. Maliit. Maliit oh. Undersize. Bitawan natin. Agis. Strike. Strike. Uy, medyo malaki-laki na. Pwede na to. Pwede na to. Yung isa maliit talaga yun. Yung isa kanina. Okay, ito strike. Ayan o.
Oh. Kanuping, yaha. <laughs> Kanuping mga kaibigan. <laughs> Kadalay tayo kanuping. Oh. Kanuping. Oh. Ganda ng ano, ganda ng tama niya oh. Oh. Okay, naka 3 strike na tayo. Pangatlo na oh. Tatlo. Baka makadagdag pa. Aroy, sumabit. Hintay lang natin lumubog mga kaibigan, at pag lumubog na, saka natin pitik-pitikin. Yan na, lubog na. Pitik-pitikin na natin. Strike. Strike guys. Strike. Kasumuta ba to? Yan na, huli ka. Kala mo ha. Oh, liglig. Okay. Pangapat na strike. Ah. Astig. Ayan, gamit natin loro. Okay. Mapuno na naman natin ito mga kaibigan. Ayos na naman. Meron naman tayong pang ano, pambili ng bigas. Samantalayin na natin habang ano, di off. Dahil hindi tayo makapag-vlog pag wala, pag ano, may trabaho tayo. Pag di off, sinasamantala ko pag di off. Yun, bumibirada ako ng ano, mag-vlog para may pang-upload tayo. Grabe ang ganda mga kaibigan, no? Parang butas. Tubig lang yan ang nakabutas yan. So, gisa natin dito. Try natin, baka meron tumatago. Mayroon dito, baka may ginto. May treasure. Parang balon. Paakyat. Ano kaya ito? Wow. Ang ganda. Gawa ng nature ito mga kaibigan. Tubig lang ito ang nakahukay dito. Ayun oh, may tubig tabang oh. Pwede siguro inuman to.
Wow, ang ganda. Tabi-tabi po. Makikisilong lang po. Oh. May butas. Ano kaya yan? Ayan oh. Oh. May mga butas-butas. Wow, ang ganda ng dagat oh. Wow. Yan. May share ko man lang ang view dito ng lugar na ito mga kaibigan. Ang ganda. Oh. Grabe. Wow. Oh. Dito sa taas. Paakyat. Ayan. Tapos may butas dyan oh. Parang bintana. Ayan oh. Tabi-tabi po. So balik na tayo mga kaibigan. Baba na tayo. <clears throat> Tabi-tabi po. Tingnan yung mga kaibigan oh. Tumatayo yung mga balahibo ko. Oh. <laughs> Tumatayo. Baba na tayo. <laughs> Tabi-tabi po. Nag ano lang. Pasilong lang po. <laughs> Tumayo yung mga balahibo natin mga kaibigan. Ano kayang mayroon dyan? Baba na tayo. Na-share ko lang sa inyo yung view na maganda. Tapos biglang tumayo yung balahibo ng buhok ng kamay ko. Punta pa tayo doon sa kabila, sa unahan. Punta tayo dyan. Yan tayo kanina oh. Yan. Grabing ganda. Pero biglang tumayo yung balahibo ko mga kaibigan doon sa taas. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Ang ganda oh. Para siyang ano, tagusan. Subukan natin dito. Dito sa area na to. Baka may malaking nagatago dyan. Kadalasan dyan yung mga malalaking tumatago na isda eh. Yung mga ganito.
Strike. Strike. Alright. Dali. Ah. Nakahuli rin. Kakaunti-unti din kahit papaano. Alright. Strike. Strike. Uy. <laughs> Huli. <laughs> Okay, kadali tayo mga kaibigan ng ibang klaseng isda. Oh. Ganda ng tama niya. Ginamit na natin yung ating ano, pangmalakasan, ayan oh. Yung ginamit natin kahapon. So marami-rami na rin tayong huli. Oh. Sana may ano dito mga kaibigan. Malalaki. Strike. Oh. Laki. Laki mga kaibigan. Pakol. <laughs> Ang laking pakol. Woo! <laughs> Strike. Woo! Kala ko kung ano lang. Laki. Pakol pala. Uy, tanggal na. Huh. Sakto lang na iangat natin. Natanggal. Oh. Ang laki. Sarap nito pang ihaw. Ah. Oh. Kalaki.
Natin. Pakul. Ah. Sakto lang na iangat. Strike. Laki. Yun. Ano kaya ito? <laughs> Dali ang ano ah. Palata. <laughs> Palata mga kaibigan. Huli. <laughs> Huli ang palata. Oh. Kala ko ang laki. Palata pala. Kalaki. Ah. Oh. Astig ng lure na ito. So nabili natin tong lure na ito guys sa Coastline Tackle Shop. Ayan. Doon natin to nabili. Ayan. Effective, bawi na. Bawi na yan, bawi na. Napuno niya ito kahapon, puno ito kahapon. So ariyan naman tayo. Astig ah, palata huli. Oh, huli. Huli. <laughs> Strike. Ang laki na naman. Uy. Uy, may isa pa oh. May isa pa. Sumunod sa kanya, may isa pa. Natin mamaya, baka dyan lang yan. Oh. Dali na naman. <laughs> Haha. Ang ganda ng tama niya, hindi ito makawala. Sakmal na sakmal niya yung hook. Ay, yung lure. You know. Sa lalim. Sakmal na sakmal sa loob. Talagang huli. Meron pa, meron pa. Meron pa mga kaibigan. Hinabol niya eh. Meron pa naghabol. Sana ano pa, madaanan pa. Diyan pa sana. Diyan pa sana. So, ang oras natin mga kaibigan eh, alas 11:30 na. Mag alas 12 na. Grabe kainit. Pero kain pa rin sila. Nakadipindi lang sa lure. Pinalitan ko na yung gamit natin kanina, yung dilaw. Halos hindi na kainin. Huli na naman. Huli na naman. Uy, maliit. Maliit. Maliit lang mga kaibigan. Pero sakmal niya yung hook ko. Kuha niya yung hook. Talagang ano, loob.
Aroy, wala na ito mga kaibigan. Kunin na lang natin. Oh, ano na yung asang niya. Mamamatay na rin ito. Oh. Pakawalan sana natin eh. Gusto lang na ano, mamamatay na rin siya. Sayang lang. Kunin na lang natin. Pakawalan sana eh. Nalunok niya. Lunok niya yung ano, lure. Strike. Oh, malakas. Oy, malaki. Kaya pala malakas, malaki. Malaki mga kaibigan. Oh. Oops. Ah. Dami na. Mukhang mapupuno natin ulit yung lalagyan natin ah. Okay. Huli. <laughs> Huli siya mga kaibigan. Ibang klaseng isda na naman. Ibang klase na naman ang huli natin. May biguting isda. Tingnan yung bigote niya mga kaibigan oh. Oh, bigote. Ang tawag ko dito mga kaibigan ay goatfish. Dahil meron siyang bigote. Oh. Di ba yung kambing may bigote? Kaya tawag ko sa kanya ay goatfish. Dahil siya ay may bigote. So ayan po ang area. Wow, ganda. Oh. Tapos meron pang tubig na umaagos. Tingnan nyo. Parang falls siya na umaagos. May bukal siguro yan dyan mga kaibigan. Sa ilalim ng bato nang galing yung tubig. So ayan oh. Mag-inom tayo. Malinis naman siguro ito kaya umaagos. So mag-inom tayo, sahod tayo ng tubig.
Ano? Sahod tayo tapos inumin natin. Sabi nila pag umaagos na yung tubig malinis. Kasi may kasabihan niya na running water is very clean, di ba? Kaya malinis yan. Sa ilalim naman ng bato galing, oh. Wala naman. Bundok na yan, oh. Diyan sa ilalim ng bato galing. So tingnan natin kung saan banda yung kanyang bukal. Papakita ko sa inyo. Huwag lang tayo madulas. Ay, sa ilalim talaga mga kaibigan. Oh, sa bukal, sa ilalim ng bato. Sa ilalim ng bundok. Baba na tayo. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Oh, yan oh. Ang ganda ng view. <clears throat> Ang linaw ng tubig niya. <coughs> Sahod tayo ulit. Hindi natin na hugasan yung ano. Hindi siguro natutuyuan to mga kaibigan. Ganda oh. Oh, sabay dagat. Ang sarap ng ano ya. Tubig, matamis-tamis. So yan mga kaibigan, hanggang dito lang muna yung ating hanggang dito na tayo, balik na tayo. So ang oras natin is alas 12:30 na, mag-alauna. So yan, balik na naman tayo sa trolling at meron tayong naka short casting na naman tayo. At isang episode na yon. Ang ganda ng tubig oh. Tapos bundok. Bundok. Oh, diyan yan sa ilalim ng bato na yan mga kaibigan galing yung tubig. Oh. Yung araw. Tapos wow, ang ganda ng area. Pero habang pauwi tayo mga kaibigan, hahagis pa rin tayo. Baka may mga bagong dating na naman ng mga isda dyan. Makadali pa. Huli. Huli. Kala mo ah. Ah. <clears throat> Ganda ng tama niya, gitnang gitna.
Huwag ka nang pumalag, nahuli ka na eh. Ang ganda ng tama. Huli guys. Liglig. Maliit. <laughs> Maliit. Ay, malaki na. Ah, maliit nga. Maliit. Huwag kang masira. Kailangan din masira yung bunganga niya para bitawan natin. Palaki ka muna. So yan lahat ang huli natin sa short casting mga kaibigan. Meron na tayong pang-ulam. Ayan oh. So iba-ibang uri ng isda ito. Lapu-lapu, salmonite, kanuping, tandungan, pakol, palata. Yan. Saka sigaras. Ah, triple tail grass pala, triple tail grass. Yan. Ikarga na natin sa ating balde. Yan ang nakahuli dyan mga kaibigan. Yan ang lure na yan. Kaya natin ating lalagyan. So nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Punta Diablo, lugar na ito. So hindi ito makawilan mga kaibigan kapag malalaking alon o malakas, dahil ang alon dito grabe kalalaki. Kagaya na lang nito, nagkaroon siya ng butas dahil sa pagsampa ng alon dyan. Bumabagsak dyan, kaya nagkaroon ng butas. Yan. So napakagandang view. Ayan oh. So, di ba? Tapos diretso tayo ng dagat. Ayun, wow. Oh. Harap lang tayo ng Tres Marias. Ayan ang Tres Marias oh. Yan. Tatlong bundok na magkakatabi. Yan oh.
Alright, pauwi na rin tayo mga kaibigan at shoutout na lang sa lahat ng viewers, subscribers natin. Saka sa lahat ng mga OFW. Sa sponsor natin guys, shoutout sa mga sponsors. Kila mga Jean Style Vlog, It's My TV, kay Pinoy Empower Plus, kay Sir Yam Clemente, Ma'am Jus Sugaldi, at sa Team GSS Palawan, Team GSS Solid Supporters, shout out. Sa Team Kalingap, yan, shout out sa inyo. Sa kay Coco Marty, saka sa ano, sa kay Iman yan. Sa kay Sabang Angler, yung kasama nating vlogger dito sa Puerto Princesa, Sabang, shout out. Ayan mga kaibigan. So yan naman ang isang episode na natapos natin ngayong araw at naisishare ko sa inyo ang aking paghuhuli ng isda. So sa lahat ng mga hindi ko nabanggit, shoutout na lang sa inyong lahat. At yun, abangan nyo na naman sunod next episode and babus.